Balik po tayo sa mga balita, itutuloy ng Pilipinas at ng China ang dialogo para mapanatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea. At ayon sa Department of Foreign Affairs, kinikilala ng dalawang bansa ang pangangailangan na maibalik ang tiwala o muling mabuo ang kumpiyansa sa isa't isa at lumikha ng mga kondisyon para sa produktibong pag-uusap. Medyo malalim po ito. Kunin natin ang live report ni Moira Encina Cruz. Moira.
Alex, pagbubutihin ng Pilipinas at China ang mga mekanismo nito sa komunikasyon pagdating sa issue ng South China Sea o West Philippine Sea. Maging ang kabilang narito ang mga pag-uusap sa pagitan ng mga Coast Guard at Foreign Ministries ng dalawang bansa. Nagkasundo ang Pilipinas at China na pahupain ang tensyon sa South China Sea o West Philippine Sea sa isinagawang dialogo ng dalawang bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, nagkaroon ng prangka at konstruktibong diskusyon sina Philippine Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong sa ika-9 na Bilateral Consultation Mechanism on the South China Sea o BCM. Isinagawa ang pagpupulong ng dalawang opisyal sa Pilipinas. Itong unang dialogo ng Pilipinas at China mula nang naganap ang insidente sa Ayungin Shoal noong June 17 kung kailan nasugatan ang ilang sundalo ng Philippine Navy at nasira ang ilang mga gamit at barko ng bansa. Iginiit ni Undersecretary Lazaro na magiging relentless ang Pilipinas sa pagprotekta sa soberenya at mga karapatan nito sa West Philippine Sea. Sinabi ng DFA na bunsod ng mga pangyayari sa South China Sea ay parehong kinikilala ng dalawang bansa na may pangangailangan para mapanumbalik ang tiwala, mabuo muli ang kumpiyansa at lumikha ng mga kondisyon para sa mga produktibong dialogo. Sa BCM, inihayag ng dalawang panig ang kani-kanilang posisyon sa Ayungin Shoal at pinagtibay ang commitment para mabawasan ang tensyon sa WPS. Mayroon anilang substantial progress magbuo ng mga hakbangin para pangasiwaan ang sitwasyon sa karagatan pero nanatili ang malaking pagkakaiba ng dalawang bansa. Gayunman, nagkasundo ang Pilipinas at Beijing na ituloy ang mga pag-uusap para makahanap ng mutually acceptable na mga resolusyon sa mga issue. Lumagda rin ang mga opisyal sa arrangement para magbuti naman ang Philippines-China Maritime Communication Mechanisms. Tinalakay rin ang pagpapatuloy ng maritime cooperation sa pagitan ng Coast Guard ng dalawang bansa kasama na ang posibleng resumption ng Joint Coast Guard Committee. Napag-usapan din ang posibleng pag-convene ng academic forum sa pagitan ng mga Pinoy at Chinese scientists and academics sa Marine Scientific and Technological Corporation. Sa panig ng Beijing, binigyan din nito ang kanilang jurisdiksyon sa Ayungin Shoal at hinimok muli ang Pilipinas na itigil ang mga provocation.
Iminungkahi naman ni Congressman Edcel Lagman kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na magpatawag ng summit o komperensya sa mga kaalyadong bansa ng Pilipinas na pareho ang posisyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Lagman, bukod sa diplomasya ay dapat na mayroong konkretong aksyon para malabanan ang pambubuli ng China.
Usap kami ni Senator Koko kung pwede na pwedeng punduhan sa 2025 budget. Sabi ko, masyadong matagal pa yan. Pwede this year na ang summit at pwede natin kunin sa contingent fund ng ating Pangulo.
Naniniwala naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel na tama lamang na magkaisa ang lahat ng mga Pilipino para igit ang karapatan sa WPS, pero hindi dapat masyado na kumiling ang Pilipinas sa Amerika at dapat na iwasan na mauwi sa giyera ang issue.
Huwag naman masyadong mag-swing tayo to Mother America na as if ang tapang-tapang natin, pero tinuturo natin yung fighter sa likod natin na sige, ano tayo, willing kaming labanan kayo, pero ang lalaban sa inyo, yung respect namin na hindi kami.
Una nang inihayag ng Armed Forces of the Philippines na lahat ng pamamaraan, pangunahin na ang diplomasya, ay ginagawa ng gobyerno para mapanatili ang kapayapaan sa mga teritoryo ng bansa.
Marami naman tayong ginagawang mga measures, but of course, napaka-importante po yung diplomatic, yung diplomasya, no? So hindi lamang po dito sa level ng mga military, of course, sa higher level ay meron rin tayong mga iba't ibang mga hakbangin na ginagawa.
Alex, ayon sa DFA ay committed ang Pilipinas at China sa pagsagawa ng ika-10 na bilateral consultation mechanism na gaganapin naman sa China. Ito ay para mapanatilian nila yung naging positibong momentum sa naging diskusyon ng mga opisyal kahapon. Alex?
Moira, siguro isa sa pinaka-highlight siguro na dapat i-request sa China na kung maaaring payagan ang ating mga AFP, ang mga sundalo ng AFP na makapag-resupply man lamang. Doon ba'y tumugma ang kanilang usapan?
Hindi nagbigay, Alex, ng detalye ang DFA kung ano-ano yung mga partikular na naging pag-uusap. Pero ang sinabi nila, yung posisyon, yung bawat panig kahapon ay sinabi nila yung posisyon ng Pilipinas dun sa Ayungin Shoal. At meron daw pagkakaiba, syempre dun sa pagitan ng China at Pilipinas, pagdating nga sa posisyon dito sa West Philippine Sea. Pero nagkakaisa sila ay kailangan magtuloy-tuloy yung pag-uusap para yun nga, makahanap nga ng solusyon at mapanatili yung peace and stability dito sa rehiyon.
Pero ang tanong rin dyan, Moira, ang kanila bang mapagkasunduan ay makakarating ba ito sa pinakamataas sa pinuno ng dalawang bansa?
O, ito yung mga, itong pag-uusap ito kasi sa pagitan ito ng mga undersecretaries at ito naman ay ipinaparating naman ito sa punong ehekutibo na siyang pinaka-chief architect ng ating foreign affairs.
Okay, maraming salamat sa iyo, Moira Encina Cruz. Mata natin dyan sa DFA. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.